Pakinggan natin ang hamon for today's episode.
Miss Juday, nagbibinta ako ng shake. Ang dami rin namin nagbibinta ng shake sa amin. Pare-pareho lang kami ng flavors. Paano ko kaya gagawing mas angat at kakaiba yung akin?
I hear you, Mami Sheila. Alaska NegoShowdown Challenge accepted. Kung gusto mong umangat ang shake na binibenta mo, dapat unique ang flavor offerings mo, Mami Sheila. Yung kakaiba pero sure na masarap at hinding-hindi mahirap gawin. Gaya nitong Buko Pie Shake ala Alaska. Wait, what? Buko Pie na shake? Carry ba yun? Of course! Caring-caring i-achieve yan kasi gagamit tayo ng Alaska Condensada. For me, wala nang iba. Yan ang secret ko pagdating sa shakes. Alaska Condensada ang ipapalit natin sa sugar in all our recipes. Hindi lang sweet, nagbibigay din to ng creaminess sa shakes natin. Tara, prepare na tayo. Sa blender, maglagay ng half cup of Alaska Evaporada, 1/4 cup of Alaska Condensada, and 1 1/2 cup crushed ice. Mas okay gumamit ng crushed ice kaysa cubes. Hahaba ang buhay ng blades ng blender nyo. Then, add 1 cup of buko juice, half cup buko meat, at i-blender lahat hanggang maging smooth. Isang tip din ang paglagay ng otap sa ating shake. Nagbibigay kasi ito ng crunch para talagang buko pie ang experience sa shake natin. Durugin ang otap and then iset aside. Finally, ibuhos sa cup ang buko shake and top with shredded buko meat and crushed otap. Design na natin ang kalahating otap. O tapos na! <laughs> Ang dali lang, di ba? Ipopost ko ito mamaya and that is our buko pie shake ala Alaska. Hindi lang siya cute at ang bongga ng presentation niya. Ang sarap pa niya. Painalo to. Promise! Kung gagastos ka ng mga 48 pesos per cup, I suggest ibenta nyo ng around 70 pesos per serving. Para every cup, tutubo ka ng around 22 pesos. And if makabenta ka ng 10 servings, may mga 220 pesos ka na. Mommies, I encourage you all na mag-post din kayo ng mga benta nyo online. Alam nyo bang effective magbenta sa social media? Mas dadami ang mga suki nyo, tapos gumamit ng payment through mobile wallet apps para mas secure. For our second recipe, itatransform natin ang favorite mong Mango Graham into a shake with Alaska. Pag hiniwa nyo tong mangga, isagad nyo sa buto para masulit nyo. Tapos, tsaka natin babalatan. At may hack ako dito. Gumamit kayo ng baso para balatan yung mangga kasi mas madali. O, diba? Ganyan lang. Tapos, hiwain into cubes. Magtira tayo ng 2 cups of cubes pang garnish. Tapos yung half cup, i-blend natin with 1 1/2 cup of crushed ice. At syempre, ang mango graham dapat creamy, kaya i-mix natin ang half cup of Alaska Evaporada and 1/4 cup of Alaska Condensada. Tapos blend, blend, blend. Eto na siya! Alaska Mango Graham Shake. Graham, mango, pak.
Ang magagastos sa isang cup ay around 53 pesos. So I suggest ibenta mo ng mga 70 pesos ang isang serving. Para sa bawat serving na mabenta mo, may tubo ka ng around 17 pesos. At ang overall kita mo sa 10 benta, up to 170 pesos. Sulit na sulit! Now let's move on to our third flavor. Ang favorite summer shake, i-ubify natin. For our Alaska Creamy Uberload Shake, let's use 1/4 cup of ube halaya and 2 drops of ube extract. Ang tip ko dito, gumamit ng ube halaya at extract kaysa gumawa pa from scratch. Lasang-lasa ang ube, pero mas practical. At meron ba namang ube shake na hindi creamy? Kaya ilabas ang creaminess ng shake gamit ang half cup of Alaska Evaporada and 1/4 cup of Alaska Condensada. Add half cup crushed ice, then blend away. That's our Alaska Creamy Uberload Shake. Napakasarap! Mapapashake ka ng bongga-bongga. 1 cup costs you around 40 pesos, kaya pwede mong ibenta ng mga 60 pesos per serving. Para each serving, tutubo ka ng around 20 pesos. Sa 10 benta, may 200 pesos ka na.
At yan ang tatlong kakaibang shake flavors na pinalevel up with Alaska.
Para sa akin, wala nang iba. So shake off the heat this summer with these 3 naiibang shake recipes. Marami pa akong tips na isi-share sa inyong lahat, mompreneurs, kaya tutok lang dito sa Alaska NegoShowdown. Like and subscribe, and visit alaskananayclub.com for more fantastic recipes. And see you on the next episode.